Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen, number nine. Para sa three digits, number three, number six, number eight. Para sa loto na anim na numero, number two, number eleven, number eighteen, number twenty-four, number thirty, at number forty-five. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number six, number seventeen. Para sa three digits, number one, number five, number nine. Para sa loto na anim na numero, number four, number twelve, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-three, number forty-one. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number seven, number twenty-one. Para sa three digits, number two, number four, number seven. Para sa loto na anim na numero, number three, number eight, number nineteen, number twenty-five, number thirty-two, number ten. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number ten, number twenty-eight. Para sa three digits, number three, number six, number nine. Para sa loto na anim na numero, number five, number fourteen, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-nine, at number nine. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number five, number eighteen. Para sa three digits, number one, number seven, number nine. Para sa loto na anim na numero, number six, number fifteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-two. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number twelve, number eighteen. Para sa three digits, number two, number five, number eight. Para sa loto na anim na numero, number seven, number thirteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-six, at number twenty-four. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number nine, number twenty-six. Para sa three digits, number three, number four, number six. Para sa loto na anim na numero, number ten, number seventeen, number twenty-two, number thirty-one, number forty, number sixteen. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eleven, number twenty-nine. Para sa three digits, number one, number five, number seven. Para sa loto na anim na numero, number eight, number sixteen, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-eight, at number ten. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number thirteen, number twenty. Para sa three digits, number two, number six, number eight. Para sa loto na anim na numero, number nine, number eighteen, number twenty-five, number thirty-two, number thirty-seven, at number forty-three. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number four, number sixteen. Para sa three digits, number one, number three, number nine. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number nineteen, number twenty-six, number thirty, number thirty-five, at number five. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eight, number twenty-two. Para sa three digits, number two, number four, number five. Para sa loto na anim na numero, number twelve, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-nine, at number forty-five. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number three, number fifteen. Para sa three digits, number one, number seven, number eight. Para sa loto na anim na numero, number thirteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-six, at number eighteen.